Wala nga nagpakong tres.
Sabi na pagdaan susi, magbibit yung gulong
ba? Adi man daw, may hollow block man din anay. Kuya, adi man, oho, an ano, palingkuri la anay.
Bakit?
Vlog na yung isa.
Okay, tahimik lang ako. <laughs> I-upload na ito bukas.
Ka na muna dyan.
Hindi, nag-ano si Miss ng ano, video. Kasi siya talaga nag-upload eh. Ayan, inana ko. Shout out sa inana ko. Jean.
Ito, Joshua. Bida. Huwag mo na kasi ipilit na maupo pa yan, diyan.
Dito ka umupo, Marky, oh. Mag-slipper ka muna, mag-slipper.
Ayun, alam mo, araw-araw yan nagchichichirya. Ang lalaki
Oh, last na. Oh, tama na, tama na, tama na. Ito kay Lala, Biko.
Ano yan? Ano lang, ha?
Last na daw yan. Tawagan ni Lala.
Ikaw, Adi man.
Tawagan ni Lala.
Last na. Nasasanay ka puro chichirya, pipitikin ko yung bibig mo. Hinahayaan ka lang. Kaya ano na rin siya eh. Ano na rin siya sa chichirya. Bakit bumagsak sila, Nancy? Ano, pero ngayon lang sila mag-uulit-ulit.
Hindi, October yan.
Bakit pangalawa na ba nila yun?
Hindi pa sila sasama sa magma-march.
Ano yan ako? Nabusog ako eh. Nabusog ako sa <laughs> kinakain natin doon sa kabila.
Tatlo kasi ang ano, ay, dalawang panel. Yung isa rejected yung favorite. Yung dalawa, ano, ano, ano.
Pero closure na.
Anong aralin anong aralin ni Rojon?
Ay, tama na,
Aywan ko lang.
Criminal.
Ano mo kaya suggest mo kay Love Grace tsaka kay ano, kasi mas matanda to Diyos.
Tak. Akin na nga yan, akin na yan.
Ah, mga ano mo, Rojon?
Nakakainis ka, ah.
Kung ayaw mo mag-aral, doon ka sa akin. Tuturuan kita mag-drive, mag-finance ka muna sa akin.
Isip pa yan.
Ha?
Hayaan mo siya.
Hindi, na ako lang siya. Parang may option siya.
Uy, dirty yun na.
Alalayan.
Ano to?
Oh, tas
Hahawak.
Balik tayo yung Sa baba.
Talaga naman. Pahingi ako ng pamitik dyan. Nagigigil ako talaga sa batang to. Wala pa ako dito.
Ay, gitna balik kaya.
Talaga itong mapitik eh.
Ano meron, Noti?
Ah, gitna malaki.
Wala bang didos dyan na pako? <laughs> Grabe naman laki niyan.
Lima sa ulo.
Tigas mo naman yan kasi kukulamber.
Pipitikin ko yung kamay mo eh.
Walang lock.
Wala. Wala. Walang bangka eh.
Yan, dos lang, dalawahin mo lang. Yan, that's tabi.
Magulo, ah.
Kamay. Kamay, baka <laughs> dumaplis.
Pag natalo, dalawang tagay. Oh.
Ayaw. Galit si Ina.
Kuhan mo to?
Religion lang magtanda na ba magpapaikot ng
Dahil lang ha. Sa madilim. Ang dilim dito sa labas, guys. Yan po yung estate ng China. Di kita yung ginagawa. Okay, so hanggang dito na lamang, mga kayayo. Bye-bye.